Aming buya.
Ayan, ang buya.
Yan, liligisin na aming buya.
Oh, ara na, liligisin na aming soya.
Yun.
Ako kalawa. Na naman. Siya no, pareho.
Yun. Oo nga, oh.
Payo nga.
Kawa na ako sa... Ayun.
Daan ng motor yata, tatay.
Oh, dami. Yun! <laughs> Katahimik ka. Yun, good morning, good morning na. Time check.
Tayo mamalakaya na uli.
Ayun. Anong oras na to, Tay?
Naghahanap buhay na uli.
147.
Ha?
147.
147.
Yun, 1:47 na ng umaga, linggo ng umaga, mga Lodi. At ay...
Alam, paalala nga din pala sa yung bata. English share din pala yan.
<laughs>
147. Mahuli ba batang uli?
Hindi ko na alam.
Yun eh, yung mga kanina eh.
Kadaan lang kayo uli.
Stranded dito eh.
Iyan. Ha?
May nabenta daw. Batang uli.
Uli uli. Isang cooler daw eh.
Parule, ilan ang huli mo?
Basta ganyan eh.
Ha?
Kilo.
Isang cooler.
<laughs> Ah, isang cooler.
Ah.
<laughs> Ayos, sino ka?
Hindi ako siyal.
Boy Kongo. Sayang ka.
Oo.
Pahinga ka.
Eh, bakit ba ikatahimik mo yata ngayon?
<laughs> Giniginaw.
Ha?
Binilukan ng tiyan.
Sinisik mura daw. Sinisik mura.
Yun, maganda nga tayo nakapag-rest ng isang gabi, nakapag-charge.
Ikot-ikutan nyo muna para matuyo.
Ikaw, Chad, kung ano na yan. Ano pala eh? Ano yung punas mo dyan? Punas mo lang. Yun. Sarap ng ating tinulog, mga Lodi. Sarap nga rin matulog sa bahay, walang panggulo. <laughs>
Sumama ka pa. Sa bahay ka na lang.
One sa gabi.
Master ko nga.
May hilang akong sal bukas.
Wala.
Dati meron yan, dalawa.
<laughs>
Sa...
Sa flashlight.
Yo, mga Lodi. Okay, OTW na again.
Kita malayo eh.
Palaot na tayo. Shout out.
Shout out kay Ite. Peke ka. <laughs>
<laughs> Oh, <laughs> seryoso si Cheng.
Ay, seryoso ngayon yan.
<laughs> Lentehan mo na maayos dyan ah.
Eh, Willie, ako muna ang gagampan ng trabaho mo. Relax ka lang dyan.
Liligis niya mamaya.
<laughs> Lamig, lamig na lamig ang isang araw.
Guys, papatay natin ang data.
Tutulog.
Dahil tayo ay
Tutulog.
iidle.
Yun. <clears throat>
Hindi nakatulog sa baha. Walang inom.
So yan mga Lodi. Abangan nyo muli mamaya kung ano ang blessing na ibibigay sa atin.
Blackpink, sa bodegang Blackpink.
Okay. So let's go, let's go, let's go!
Pare, siya ang bodegang Blackpink, kagulo kaya <laughs> sa titig.
No? Oh wow. Yun guys. Ayan. <laughs> Tumigpan dito na tayo sa spot mga Lodi at naghihintay na lang ng signal from the crew of Paglawan. Sarap pa ng mga tulog ng mga kasama natin. Shout out! <laughs> Ayan mga Lodi, maghihintay pa tayo ng konting oras. Pare Ron, gisingin mo na yan. <laughs> Nagigil.
Pare, ito pare.
<laughs>
Pare.
Ayan mga Lodi.
Wala ka pare. Ayaw mo tumuruwag.
Alas 4 na. Ayan. Okay.
Pare Aaron.
<laughs> Okay guys, nakarya na kami. Yun. So naglilikis na mga Lodi. Naglilikis na ng hugos. Yun. Okay, abang-abang. Sana makahuli tayo mga Lodi. Yan. Oh, libre pang ulam na naman. Hindi na naman tayo bibili. Lumahan, no?
Kalmang-kalma ang karagatan!
Yun. Shout out, shout out. Pauwi na kami. Good morning, good morning, good morning.
Wala muna tayo ngayong income o pandurudugtong. Zero tayo, zero.
Wala, wala. Wala.
Single man!
Single mom! Yeah, yun. Yun, oh. <laughs> Shout out!
Shout out kay Bilog!
Ano, shout? Ha?
Shout out kay Bungo!
<laughs>
Wala pa rin!
Yan lang mga Lodi, ha? Aray ko.
Okay! So it's a Sunday morning, mga Lodi. So let's go, let's go, let's go!
Kay Rob TV, only one in the US. <laughs> Pare, dami titig ni Rob TV.
Yan. Isang piraso kay Rob TV.
Hindi na naawa yan. Pare, wala namang kasamahan eh. Hindi pa nipipirito niyan.
Shout out kay Kapitan Pastor.
Yan.
Mga kay Kapitan Pastor.
Jambol ang lumaan. Kapitan Pastor. Pare, kape.
Diba?
May buya.
Yan, ang buya.
Yan, liligisin na kami buya.
Oh, arna, liligisin na kami soya.
Yun.
Ako ka na, ah. Na naman. Siya no, pare, oh.
Yan. Oo nga, oh.
Pwede mo nga.
Kawa na ako sa ayun.
Daan ng motor yan, tatay.
Oh, daan. Wala na naman kaming huli.
Anaw. Oo, pare, hindi. Wala naman din eh. Oh.
Sarap mga wila.
Ayaw.
And, bali wala yan. Kaysa dun sa malimit na gulong.
Malapit ako magsuka, pare.
Pan. No, niliperan lambat.
Ayan, pare. Pare, may hula yun, oh.
Gilid. Pag yun may huli natin, gilid na isda.
Dapat naman ako na.
Bagay, kagilitan na rin tayo. Gilid na ito, pare.
Ano ba, mga gilid.
Oh, kita mo ang kulami pagkadami pa ng kulami.
Ganda ng sunrise, mga Lodi.
Las Vegas, Nevada.
<laughs> Yan, karera na ito.
Yan, may mga kasabay kami pakulong.
Yan.
Pangulaman na naman tayo ng karera, guys.
Ano, ano ko na, tuturbo ko na, nitro.
Eh, turbo, turbo, turbo.
Pare, dual mo.
<laughs>
Ha?
Dual.
Dual sim.
Ay, kaya na eh.
Wow.
<laughs>
Dual, dual.
Guys, bukol kami ngayon.
Ano? Ano pare, traktura? May dual.
Alaw sa...
Malamang, bukol din sila.
<laughs>
Magkakaday tayo, di bukol din sila.
Walang huli, mga Lodi. Good morning, Sunday. Yan.
Lord, biyaya.
Yun! Okay. Nakapundo na tayo, mga Lodi. Thank you, Lord, at nakarating kami ng matiwasay.
Thank you Lord sa konting biyaya.
Yan.
Biyaya.
Biyaya. Hoy, biyaya. <laughs> Shout out Kuya Angkay, are. Ang dami nitong <laughs> huling luglog, oh. Kung ano may bata, oh.
Yung biya tayo na.
Yan. Ito lang ang huli namin, guys. Babawi na lang kami bukas. Man, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Ah, oray, oh. Mahina pa nga kumain ng batang ito.
Kanina pa yan nakain.
Okay, happy Sunday everyone! <laughs> Bye-bye!
Babu. Better luck stateside.
Yun!